Good morning po mga kaidol, magandang gabi, magandang tanghali, kung saan man kayo sulok ng mundo. Ngayong araw ito ay Lunes at kasalukuyan ay may lakas pa rin po ang Bagyong Uwan. Ito po ang mabuting kwan mga kaidol ay hindi kami gaano naapektuhan dito sa Montalban, Rizal. Ganito lang po yung tubig dito. Ayan po. Ayan. Hmm. Ayan, makikita naman ninyo yan na dike na yan. Yan po ay ilang taon na rin na ginagawa yan at hindi pa matapos-tapos. Siguro kung di ako magkamali dyan, mahigit na tatlong taon. Kasama ito. Kasama na ito, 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 okay, medyo okay na. Yan, kasama yan. Mahigit na tatlong taon nata na ginagawa yan. Ngunit ay hindi pa matapos-tapos ang flood control na yan. Kung sino man po ang kontraktor yan, sana po matapos na. Yan po. Hmm. Ayusin na ninyo. At wala nang maraming chichiburichi. Para hindi maka-, magkaroon ng issue, okay na yan. Yan. Yan, malaking ibon. Oop. Ayos mga ka-idol. Shout out muna sa lahat ng mga sub-, subscribers ko dyan. World sa Lanka. Ibang bansa po yan, idol. I cannot understand your language, but I'm happy to for support your YouTube channel.
Hindi pa nga ako nakakapag...
Ito tayo, ikuha mo dyan, oh. Medyo makuha ng tubig. Yan, oh. Hindi naman gaano, o yan, may mga uh, lumulutas yung balay ko, hindi janitor yan. Ito po si tatay ay mamingwit daw. Subukan niya mamingwit, ma-, makahuli man lamang ng pangulam. Ayan, oh.
Nung isang araw ko pa ito kinuha kumain kong ito.
<laughs> Dito, hindi naman gaano makuha ng tubig eh.
Ha?
Hindi, parang sa sangga kasi dyan eh. Yan oh. Ano ba yan? Janitor ba yan?
Janitor.
Ha?
Janitor.
<laughs> Ganda yan, tagalinis.
Sino?
Ganda yan, matsambahan yung mga karpa tayo, no? Ito po yung pamingwit ni tatay.
Hmm, yan.
Ah, oo.
Ang pamingwit niya.
Nadaanan ko sila rito. Sa- saan ba ko galing?
Ang dami na po mga idol ang namimingwit po rito. Sa gilid ng <laughs> ano, mamingwit ka rin?
Mm, may, pag, may pamingwit na tong dala. Gamitin ito.
<laughs> Hmm.
Oo. Walang trabaho eh, bagyo eh.
Oo, sarap yung bagyo. Buti hindi tumama talaga dito sa atin eh. Ganito, ganito lang.
Buti. Kung walang Sierra Madre eh. Kaya gibain nila.
At pasalamat tayo at na, na doon pa lang sa Sierra Madre ay nabasag na po yung bagyo. Pagdating dito sa atin sa Montalban, Rizal ay wala na, hindi na gaano malakas. Pati yung tubig ulan, ito po. Ito na po ang kalagayan ngayon po. Makulimlim pa rin. Pero ganito lang ang tubig baha. Hindi naman lumalim. Ating mga aso masaya. Maraming maraming salamat po at pakisupport na po ang aking YouTube channel mga ka-idol kung sino man po ang hindi na makapanood. At ngayon naman po nagkaroon ng pagkakataon na manood, uh, mapanood ako ay pakipindot na lang po ang notification bell at para po updated po tayo sa sunod po na gagawin na video mga ka-idol. Hindi ko alam ano yung lumulutang, you know. May lumulutang doon, hindi ko alam ano yun, no? Ano ba yan? May lumulutang doon, no? Hmm? Ingat-ingat po tayong lahat at maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.